Hello guys, ito naggagala ang mga pusang gala. Ang aking driver.
Hello.
Ito, isa siyang Pilipina na mahigit twenty years na sa Germany.
Hello, Philippines. Sa Germany.
Wow.
Tickles na dito, tickles.
Oh, tsaka citizen na siya dito. Wow, sana all. <laughs> Ako makapag-work lang ako dito, happy na ako. Kasi mahirap makamit yung Deutsch passport. Kailangan magaling ka mag-German. Pero swerte na rin ako. Thankful ako kay Lord kasi nadala niya ako dito. Dahil sa akin dati, im- impossible dream. Ngayon, naniniwala na ako, walang possible, walang imposible.
Oh, is nothing is possible under the heat of the sun.
Wala, oh, oh, walang imposible, I mean. Oh. Pag may goal ka sa buhay, push mo yan, pray, tapos kilos din, determinasyon, huwag mayabang, kailangan simple ka lang. Huwag kang manlalait ng ibang tao, huwag kang magsasalita ng patapos sa kapwa mo, huwag mag, uh, mag, yung huwag mong bibigyan ng parang may paghihigante pag ako nakaalis, makikita nyo ganyan. Hindi ganun, kailangan easy lang, pray lang, tapos ang priority mo, makatulong sa pamilya mo, hindi magyabang, hindi maglustay ng pera dahil napaka-importante ng bawat sentimo, guys.
Easy lang.
Yan. Oh, ito si neighbor na friend ko, si Evelyn. Yan, sana lahat marunong mag-drive.
Sana all, get.
Mm. Ako hanggang motorcycle pa lang. <laughs> Uh,
Marunong ka rin. Kaya mo nga lahat, pati yung driver license, kaya mo rin.
oh, may driver license ako, nasa Pinas lang. Mm. Yeah, oh. Chill chill lang.
Chill.
Ang galing-galing niya mag-drive, oh.
Ay, nako. Yeah.
Di, ano na yan. Um, accomplishment na yan, yung nagkaroon ka ng chance mag-drive dito, makapasa, lahat. Oh, ano pa bang hahanapin mo? May mabait na asawa. Oh, thankful din kami mga guys dahil yung mga mga asawa namin mabait, supportive, tsaka hindi sila mga K J.
Oo. Mabait yung mga asawa namin. Ay, ano ba to?
Basta go lang ng go, basta may time sila.
Saan ba to?
Okay guys.
Ay, bawal. Dito tayo.
Saan kaya tayo? Liliko tayo niyan. Okay, see you again.
Liliko tayo.
Mwah.